Di man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away ba't di natin di na namamalayan? Eto tayo, ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli,
Pre! Mamaya na yan. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. May sasabihin ako sa'yo, ah.
Ano yun, pre?
May crush na ako, pre.
Sino yun?
Jasmine, doon sa kabilang seksyon. Yung maganda.
Eh, sino yun, pre? Aba, binata-binata ng kaibigan ko, ah.
Pre, ano nga eh, napapaisip ako. Tulungan mo ko, ah.
Sheesh, palang pala talaga yung kaibigan ko. Sige, tutulungan kita.
Tulungan mo ako. Sige, sige, sige. Salamat, pre.
Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon na. Pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Oh, eto tayo.
Sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Pagdating ng ating pilak at ginto,
Diamante may abutin,
ikaw pa rin aking bituin, natatangi kong dalangin hanggang sa huling sigla.